Pinagkakaguluhan siya, ang daming, kanina nakadalawa na to. Kaaga-aga pa lang, nakadalawa na. Ayan, meron din siyang mga ano. Kaya pare, pwede ba malaman mga presyo ng mga aso mo dyan?
Ito, simulan na natin.
O, so ayan mga kalutso, nakakita ko rito ng solid na mga bully, oh.
Simulan natin.
Ang tataba at ang lalaki ng ulo nila, no? At sobrang gaganda, oh. Two months pa lang, ang lalaki, oh.
Mga bear, may bear type tayo eh, lion type.
Bear type, lion type. Yan. Labing isa yan. Oo, yan, oh.
Babae.
Oh, hindi, nakita ko nga to. Labing isa to nung nakaraan, eh.
Yan, dahil sa vlog ni Tol Max, mura natin.
Tel pa. At saka may Saint Bernard ka dito.
Ito ang Saint Bernard natin.
Ilang buwan na yan? Ang laki mga kalutso. So yan, nandito tayo ngayon ulit sa Grotto Pet Market. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At eto, pupuntahan natin ngayon yung pwesto ni Paring Vince, no? Yan. <clears throat> Dito tayo kay Kuya Vince Pet Shop. Ang dami niyang aso. Meron siyang mga bully, husky, pug, ang dami, beagle.
Ito oh, dami nating aso.
Kaya mga kalutso natin na nanonood dyan, no?
Ayan oh.
Eto si Paring Vince. Pinagkakaguluhan siya, ang daming, kanina nakadalawa na to. Kaaga-aga pa lang, nakadalawa na. Ayan, meron din siyang mga ano. Kaya pare, pwede ba malaman mga presyo ng mga aso mo dyan?
Ito, simulan na natin dito.
O, simulan natin dito.
Ito, bully.
Ayan, dito tayo sa bully.
Bully, dalawang babae, dalawang lalaki.
Dalawang babae, dalawang lalaki. Ayan, ang gaganda, ang lalaki ng ulo.
Four months na yan. Four months.
Four months. Four months old.
Ayan oh, solid oh.
Solid, ito may pagka-choco siya, oh.
Oo, oh, ayan oh.
Halos pare-pares lang ang kulay nila mga kalutso. Magkano asking mo dito, Kuya Vince?
Ito, bagsak agad. Ocho, ocho, ano na lang, eight mil na lang isa.
eight K na lang mga kalutso, mura to, oh. Yung dumi nila, oh, pinakita ko lang yung dumi, ha, sinadya ko yan. Kasi buong buo, oh. Ang ganda nung ibig sabihin, healthy yung aso.
Sabihin eh. Ito.
Tapos etong ano, uh, mga chihuahua mo, ang gaganda, oh.
Ganda, pick up.
Teacup mga kalutso, lilac ang kulay, oh, tsaka may blue, oh.
three months na yan. Lilac saka blue.
Tapos may black tan.
Oh, black cat.
Yan, magkano asking mo dyan?
Ito, uh, nine K lang din sa babae.
nine thousand sa babae.
Ito, babae itong dalawa.
Ay, yung magandang kulay, parehas pang babae.
Oo. Mm.
Sa lalaki, magkano yung lalaki?
Yung lalaki, eight K lang.
eight K. Panalo, ah. eight K tsaka nine K mga kalutso. Murang-mura yon. Ang ganda na ito. Ano to, pre? Husky.
Ito, ask kayo, blue eyes. Oh.
Ah, ang ganda mga kalutso. Blue eyes na husky. Magkano asking dito?
Babae, ito, bigay ko na lang ng seven K.
Babae. Oh, seven K. Eh, vet record din naman lahat yan, di ba? O yan, lahat nung nakukuha nyo kay Paring Vince, may vet record yan. <clears throat> Tapos, meron siya dito nga, uh, yung iba.
Dashan, ito.
Ang gaganda ng kulay ng iba, oh.
Ito, Dashan, oh. Lalaki.
Ayan. Anong tawag sa kulay na yan?
Ano to, proven na to. Ah, uh, Isabella Dapple to eh.
Choco Dapple.
Halo na eh.
Ay, Isabella Dapple.
Isabella Choco Dapple eh. Parang ganun.
Ayan.
Male, isang taon na mahigit.
Isang taon mahigit.
Male siya, proven na siya.
Proven. Proven na.
Ah, maganda nilalabas na ito.
Magkano asking dito, paring Vince?
eight K lang.
eight K na lang mga kalucho. Ganda niya, no?
May pang-stud ka na.
Solid yun. Pang stud. Tsaka sigurado, buhay na buhay na to. Oo, talaga naman malakas na malakas na yan.
Two balls yan.
Oo. Tapos, yung iba dito, eto ano to?
Ito, meron tayo isa. Ito, babae.
Dachshund din to?
Dachshund din, babae.
Dachshund din, babae. Ilang taon na to?
Ano naman yan, grade apple. Isang taon na rin mahigit. Basal pa.
Basal pa.
Basal pa yan.
Basal pa mga kalucho ha. Ibig sabihin, hindi pa siya proven.
Hindi pa siya nag-aanak.
Oo, hindi pa. So, yun. Hmm. Nakita nyo naman mga kalucho kung gaano kalakas kumain yung mga aso ni Kuya Vince, oh. Diba? Agawan sila.
Unahan pa.
Paunahan sila kumain, ha. Kita nyo, healthy ang mga yan. Pre, dito sa chow chow mo, ilan ang babae?
Tatlong babae, isang lalaki.
Ilang buwan na yung mga yan?
Dalawang buwan.
Magkano dito?
eight K na lang din.
Oh, eight K na lang, ha. Murang-mura yan, oh. Ang lalakas kumain. Mga kalucho. eight thousand, dalawang buwan. May mga vaccine card. Ah, may mga Shih Tzu pa siya, oh. Ayan, last. Ito ay. Meron pa pala dun. Mga Shih Tzu, pre.
Ayan, mga Shih Tzu.
Dito sa Choco mo, three months old.
Ito, Choco, babae. Ah, five months na yan.
Oh, five months na, ah, dito.
Ang liit lang.
Ganda, oh.
Ah, kompleto na bakuna.
Babae.
Ano na lang yan, eight five na lang dyan.
eight five lang. Dito naman sa try,
Ito, tricolor, four months, babae. six five lang.
six five na lang. Oh, ah, ganda. Yung itim, black na lalaki.
Ito, lalaki yung itim. Ah, bigay ko na ng five K na lang yan.
five K na lang. Sa mga puti, ang gaganda mga puti na.
Yung lalaki. Ito, pure white, oh. Lalaki.
Oh, ganda oh.
Pure white.
Pure white.
Oh, seven five na lang to.
Magkano yan? seven five.
Oh, three months na to.
Nalo ah.
Tapos ito yung kapatid niya.
Oo.
May choco sa muka.
Gaganda.
Ah, uh, siyete na lang.
Yan. Tapos, etong pag natin, babae to, no?
Ito yung pag natin na puti, babae. eight K na lang.
eight K lang. Sa mga beagle,
Narehom na. Tapos gigil natin parehas babae, five K na lang.
five K sa beagle.
Mm.
Murang-mura yan, mga kalucho, ah. Ah, ito, may mga Jack Russell ka rito.
Tapos ito, Jack Russell, isang taon na mahigit. Basal pa parehas.
Oo.
Pares yan, kung tutuus, pares talaga yan.
Oo.
Pero kung kukunin ng, ng per eight, pares, may mga papel yan.
Basal pa, mga isang taon na.
Ah, itong babae, hindi, ito lalaki, ito babae.
Pares to babae, no? Ah, yung, yung dominant yung brown, lalaki.
Lalaki.
Yung white, babae.
Ito yung white, babae.
Magkano siya?
Yung babae, ibigay ko na lang to ng nine K. May papel yan, ha, may papel.
nine K, mura. May papel pa, oh.
Kasi itong lalaki, eight K na lang, may papel din yan.
eight K na lang, may pieces na yan.
Pero pag pares, mura.
Magkano pag pares, syempre.
Sige, sige.
Napanood kay Lucho.
Pag pares, sagad ko ng fifteen.
Hoy, fifteen na lang. Bali lumalabas, seven five na lang isa, may mga papel pa.
May papel na rin. Oo, kasi pares talaga yan eh.
Panalo, mga kalucho. Murang-mura to kay paring Vince. O pre, ba, nagbago ka ba ng number?
Hindi, yun pa rin. Yun pa rin ano natin.
Ayun, invited natin si paring Vince ha, dun sa pet shop natin. Taga Antipolo, taga Antipolo si paring Vince. Ayun pa rin yung number niya. Lagay ko na lang dito sa screen. Thank you, mga kalucho.
Alright. So yan mga kalucho, nakakita ko rito ng solid na mga bully oh. Ang tataba at ang lalaki ng ulo. At balita ako, mura lang to. Yan, tinan nyo ha. Tinan nyo ha, appreciate nyo ha. Kuya, taga saan ka?
Rafael po.
Ilan ang babae at ilan ang lalaki rito?
Lalaki po, dalawang babae.
Dalawang babae, dalawang lalaki. Ano dyan yung babae natin?
Ito po yung isang babae. Itong,
Ito yung babae natin, medyo light. Laki ng ulo, tas ang, ang liliit lang nila, no?
saka itong isang, isang black.
Mga dapa. Etong black na to, isang babae. Sa eto, lalaki. Lalaki, lalaki. So sa babae, magkano asking natin?
eighteen po.
eighteen sa babae, negotiable pa. Sa lalaki po, eighteen din, negotiable. Ito ba may mga papel? Wala. Oh, pero gaganda naman mga kalucho. Solid oh, tsaka yung folds ng mga ano niya, ng mga balay, ng mga balat niya, ang gaganda. Parang micro exo, no? Micro exo. Oo, liliit lang eh. So kung sakali, saan ka pwedeng kontakin?
Sir, zero nine two three nine two nine three two thirty.
zero nine two three nine two nine three two three zero. So yan mga kalucho. Ah, uh, kukontakin nyo na lang siya sa number na yun. May Facebook page ka? Oh, ito.
Facebook page po.
Ito yung Facebook name niya. Ito Facebook ni Sir M J Paul Kanya. So yan mga kalucho ha. Sa mga interesado, yan, P M nyo si Sir. Thank you. Lucho Kennel po. Mga kalucho, dito tayo sa pwesto ngayon ni Kuya Ivan. Tatanong natin kung magkano pinamimigay. Oo. Yan.
Morning. Morning po mga kalucho.
Hi, good morning Kuya Ivan. So yan, mga kalucho, taga Dasmariñas, Cavite pa to, no?
Tayo mga kalucho.
Apakasipag nito. Kuya Ivan, ano ba mga available mo dito?
Ito, meron tayong mga chow chow. Uh, two months old pa lang sila.
Dalawang buwan.
Green na isa kanina.
Pero mga sobrang fluffy nila, no?
Fluffy, fluffy yan.
Sobrang gaganda, oh. Two months pa lang, ang lalaki, oh.
Mga bear, may bear type tayo eh. Lion type, gano'n.
Bear type, lion type. Yan.
Dalawa. Yung isang male nakuha na kanina. Tatlo na lang sila.
Puro male to, Kuya Ivan.
Ah, ano?
Eh, may female. Ah, dalawang female yung hawak ni Kuya Ivan.
Ay, ano lang pala to? Dalawang female, isang male.
Oh, yan.
Ito yung female.
Opo, yan yung mga female niya.
Ito yung male.
Ang gaganda, oh. Yan ba?
Saan ba tayo dito?
Yan, tuloy tayo ha, mga kalucho. Mga blue tang yan, oh. Kita nyo naman, oh. Ayan, oh. Blue tang.
Ito yung babae ito eh.
Solid yan. Ayan yung babae ni Kuya Ivan. Ang daming pumunta kay Kuya Ivan, kaya natigil tayo.
Kasi ito na lang nag-isang lalaki.
Pinagkakaguluhan yung mga aso niya. Ayan, oh.
Lalaki, nag-isang lalaki na lang to.
Lalaki. Magkano sa lalaki, Kuya Ivan?
Isang presyo na lang sila.
ten K na lang.
dose.
Ah, dose.
Pagka subscriber kay ni Kalucho, fifteen.
Lucho kayo na lang. fifteen na lang. Putang ina. Ang laki ng discount, tatlong libo ah.
Tapos, uh, hindi, joke lang yun.
Hindi, basta sabihin nyo lang, ano, napanood nyo kay Lucho Kennel.
For fun lang. dose lang yan. Pagka Lucho Kennel, sabihin nyo lang, may malaki discount ibibigay natin.
dose na lang. May bawas pa.
Kaibigan natin yan.
Okay, okay.
Ito naman sa golden natin.
Golden. Alright, golden retriever tayo.
Yan. Isang babae, isang babae, isang lalaki.
Pinaka-paborito ko, isa sa pinaka-paborito kong aso. Yan, magkano ang asking natin dyan, Kevan? Gaganda naman yan.
Ito na lang, onse na lang to.
eleven K na lang. Ayan, oh.
Negotiable pa yon.
Ilan ang babae rito?
Dalawa. Dalawang lalaki din.
Ayan, oh. Ah, solid, oh. Ah, cute. Cute talaga. So, ayan, may mga vaccine din naman, di ba?
Pure na pure yan. Oo. Pa, ano, parehas naman tayong dalawa.
Mga bakuna yan.
Hindi tayo nag-release ng walang bakuna.
Tsaka ito, si... Oo, hindi ito nagre-release din ng walang bakuna.
Parehas tayo niyan.
Tsaka hindi ito ng... Ay, basta. Hindi siya nagre-release ng walang bakuna.
Walang bakuna, oo. Lahat talaga.
Yan.
Lahat yan. May mga bakuna. License plate yan.
Legit yan. Tsaka sinisigurado ni Kuya Ivan yan na may bakuna yung aso. Oo.
Mahirap na. Baka ano tayo eh.
Mahirap na. Mama Bulilyaso.
Ito naman yung mga woolly natin.
Yan. May ask dito si Kuya Ivan. Ang gaganda, oh, mga kalutso. Ayan ha, mga kalutso ha. Siyempre, kukontakin nyo lang si Kuya Ivan. Ay, ganda na itong asking na to.
Ito. Magkapalit sila, parehas lalaki.
Parehas lalaki. O, magkano asking natin dito, Kuya Ivan?
quinse lang to.
Ilang bakuna, ilang vaccine na to?
Ano pa lang, dahil na late. Ito kasi nung binakunahan na, tumaas yung temperature.
Hmm.
Kaya isa. Ito naman, dalawa na.
Pero ang lalaki nila, no? Two months?
Oo, mga woolly. Two months pa lang.
Dalawang buwan, oh. Ang laki, oh. Parang malamute na yan, oh, mga kalutso.
Malalakas kumain yan eh. Mukhang malamit eh.
Tapos sobrang fluffy nila, oh.
Dalawang woolly to. Uh, pure, ano, pure na Siberian Husky.
Oo. So, ang asking mo dito, fifteen.
fifteen, negotiable.
Negotiable. Sa puti natin, ganun din.
Pagka, ano, pag subscriber kayo ni Kuya Lucho, alam nyo na, sabihin nyo lang.
Oh, malaki discount niyan.
May discount kayo sa akin.
At syempre, meron tayo dito nga, ay, wala na.
Hindi, sold na to. Deliver na lang to.
Wala na, kuha na.
Si Kuya Odeng mag, uh, ano,
Ayun, kaya pala may dala si Kuya Odeng na ano, na, ano tawag yun, pet crates.
helmet. Tapos sa bahay, meron pa tayong ano, isang Siberian Husky na female na standard coat.
Ayan ha, sa mga naghahanap ng female.
thirteen K na lang. thirteen K, three months yun. Tapos Corgi na three months na may papel, na male, forty.
thirteen K. Alright. Oh, yung, yung lalaki niya na corgi na tricolor, yung maganda.
Tapos forty na lang yun, negotiable.
forty K, negotiable.
Tapos yung isang ano, Belgian, uh, ten libo na lang.
Okay, okay. Thank you, Kuya Ivan. Salamat.
Ah, ano pala, like and follow nyo, Spokul.
Hoy, Spokul ha. Tsaka baka may gusto kang i-shoutout yung mga nakakuha sa'yo.
Ah, uh, marami, marami, basta pasalamatan ko na lang po kayo.
Tanda mo ba mga pangalan?
Maraming salamat sa suporta nyo. Suporta nyo po kami. Ako, si Mac, yung iba pang mga seller natin dito.
Oo, salamat po. Yan. Thank you, thank you.
Suportahan nyo. God bless po.
Oo, maraming salamat, Kuya Ivan.
Thank you, Kuya Mac.
Ito yung, yung seller dito na pinaka ma ito daw yung pinakamahal magbenta rito eh.
Boss, eh, wag mo i-vlog, boss.
Balita ko, ang dami mong Belgian ngayon ah.
Ito na to, naubos na eh. Labing isa to nung nakaraan, dadalawa na lang sila ngayon.
Dadalawa na lang.
Labing isa yung nakaraan yan, dadalawa na lang.
O yan ah. Labing isa yan.
Oh, ito pinakabunso.
O yan oh.
Babae.
O hindi, nakita ko nga to. Labing isa to nung nakaraan eh.
Yan, dahil sa vlog ni Tol Mac, mura natin bibigyan yan. Sagaran na.
Magkano na lang, sagad na.
five thousand Belgian Malinois. Hmm, utang na.
Ilang magulang niya na. Two months pa lang yan.
Mura yan mga kalutyo ah.
Basta kay Tol Lucho, mura lang yan dyan.
limang libo.
Ito, lalaki. Babae to.
May mga vaccine card yan, siyempre.
Oh, meron to, may vaccine to isa. Ito lang isa, three months ito.
Ayan, ito namang isa, ang ganda ng katawan nito oh.
Yan. Sagad na rin natin to, eight.
Solid to.
Wala nang bawas-bawas yan ha.
Ocho.
eight.
Ang ganda naman kasi oh. Sobrang ganda nito, kalutyo.
Ang kulay yata ito, parang cream sable eh.
Oo, oh, sable yan. Pero light, light, light. O ayan, syempre, kontakin nyo lang si Kuya J P sa may meron ka bang gustong i-shoutout o pasalamatan?
Bihira ang kulay niya sa market. Tapos yung ano, ay shoutout sa mga naging buyer namin. Tsaka shoutout doon sa tropa natin kay Kuya Dennis, shoutout.
Yon, shoutout.
Ah, nasa likod lang pala.
Yon, ride and roll, oh, ride and roll.
Shoutout kay Kuya Dennis.
Shoutout sa mga manginginom dyan.
Shoutout sa mga manginginom ng grotto.
Alright. Kaya mga kalutso, punta tayo dito sa pwesto ni Kuya Aris, oh. Kuya Aris, ang dami mong bago ah. Puro solid to ah.
Meron po tayong ano dito.
Magkano dito sa French Bulldog mo?
eight K na lang. May issue sa mata.
Mga kalutso. Ah, meron siyang issue. Etong nasa mata niya, ay napapagaling to. Merong pinapatak lang dito. Gentamicin. eight thousand na lang, mga kalutso.
Seven months yan, kumpleto sa papel.
Etong ano mo, E B mo,
eighteen K na lang.
eighteen thousand na lang mga kalutso. Di ba may papel to, Kuya Aris?
Kumpleto yan sa papel. Tsaka vaccine, kumpleto na.
May vaccine. Murang-mura na to ha. Lalaki, no? Ilang taon na to?
Ano po yan? One year old, three months.
One year and three months. Tapos etong kasama niya,
Yung babae, one, mahigit one year, proven na yan once.
may papel din.
Oo, may papel din yan.
Magkano asking dyan?
Parehas na lang.
eighteen thousand na lang. O yan ha, eighteen thousand. Oh. Mura na yan mga kalutso. Murang-mura yan, may mga papel pa. At saka may Saint Bernard ka dito.
At ang Saint Bernard natin.
Ilang buwan na yan?
Ano, going six months.
Ang laki oh. Going six months, may papel.
Ano na lang, thirty-two.
May papel ba to kuya?
Walang papel pero pwede natin palagyan, bigay na lang tayo.
Pwedeng palagyan. Okay, magkano to?
thirty-two.
twenty-two na lang oh. eighty yan sa online. Mga kalutso, eighty thousand yan. twenty-two na lang kay Kuya Aris. Ha, thirty-two. thirty-two thousand na lang kay Kuya Aris. Kayo na bahala mag-usap.
Kaya sa form natin, ano na lang,
Pomeranian.
seven thousand.
Magkano? seven K na lang.
seven K na lang.
Ang gaganda oh. Lucho, seven thousand na lang. Murang-mura na yan. May mga vaccine naman lahat yan, di ba?
Oo, siyempre.
At saka dito sa German Shepherd at Rot, twenty.
German natin, twenty na lang. Lalaki yan.
Lalaki. O yan.
six months.
six months, may vaccine card din.
Kompleto yan.
Kompleto, kompleto. Mura na yan ha, mga kalutyo ha. Guard dog yan.
Yung ano, yung Rottweiler natin, ano na lang.
Magkano sa rot mo? Kuya?
Ah, uh, eighteen na lang.
eighteen, sarap ng tulog oh. eighteen K. Ilang buwan na to?
German line yan.
Ilang buwan na to, Kuya Aris?
Uh, three months may get.
three months, ang laki ha.
Kasi itong Shih Tzu kay Kuya ano to.
Kay Kuya, ano yan? Kuya, Shih Tzu mo.
Ito, Shih Tzu, oh.
Oy, tuloy na tayo kay Kuya Noel. Ito ay ano ko na lang, Aris Pet, uh, uh, Paris Pet World. To si Kuya Noel, oh. Di na daw ako nagbablog eh. Nakakabenta dito eh, pagka napapanood ng kalucho natin eh.
Ayan. Ito, meron po tayong dalawang uh, lalaki na Shih Tzu.
Dalawang lalaki. Panalo.
Two and a half months. Isang bakuna, limang deworm.
Magkano asking dito, Kuya Noel?
Ito, five five.
five five na lang.
Oh, negotiable pa yan.
Negotiable pa.
Free delivery, Quezon City, Marikina. Sama na natin yung Marikina na yan.
Oh, Metro Manila. Oh, yan.
Caloocan, yan.
Free delivery na, five five lang. Mura yan ha, kay Kuya Noel ha. Pares lalaki yan.
Para sa lalaki ito, meron tayo dito available.
Mukhang nabawasan ha.
Oh, nabawasan.
O, kita mo. Mga kalucho, ang bilis mabilan ni Kuya Noel oh. Sana all.
Ito, Pomeranian.
Yan, magkano dito? Sa P O M.
Ito, asking price, ten.
Ilang buwan na yan?
Pero dahil mga subscriber yan ni Lucho, eight five na lang to.
Ni Lucho Kennel, eight five na lang. Panalo mga kalucho.
Basta sasabihin nyo, Lucho ah. Ayan, eight five na lang.
Basta sabihin nyo lang, Lucho, eight thousand five hundred na lang.
Ang laki ng diferensya, di ba?
Ganyan sumuporta yung mga kapwa natin seller. May mga vaccine card to, no, Kuya Noel?
May vaccine card, updated to. Pinakamaganda, tatlong buwan na to. Dalawa ng
O, tatlong buwan na. Tatlong buwan na only ito. Talagang ano siya, ha? Kumbaga parang bear type na teacup.
bear type yan, oh. Mas maliit pa to sa tiko.
Oo. Yon.
Pick up.
<laughs> Mas maliit pa sa tinya. Oh, thank you, Kuya Noel.
Ayan, salamat, salamat.
Opo, salamat, salamat. Alright.